Tang ina, bangga.
Bahala kayo dyan. Ayun mga parts, good day. Yun. <laughs> Grabe oh. Good day sa inyo mga parts. Welcome ulit sa ating channel at medyo sobrang tagal kong walang upload dahil pinalipas ko muna ang bagyo. Uh, today is... Anong araw ba ngayon? Wednesday yata. Hindi ko lang sa Huwebes ko may upload tong video na to. So ayun mga parts, no? Kung mapapansin niyo sa first part ng video, may mga bagay akong pinalitan dito na napansin ko para parang isa rin sa dahilan kung ba't nag-iingay na ng mga parts, no? Ang pinalitan ko yung bearing dito sa may crankcase cover, yung bearing yan. Kasi ang yung bearing, okay naman yung bearing. Ang problema yung collar sa gitna. Kasi stock na collar pa yung gamit ko eh. So pinalitan ko siya ng isang bearing na hindi na kailangan ng collar. Ano bang number yun? Nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na kung anong number yon. Try kong i-flash na lang sa screen kung anong number na. <laughs> Tapos, ang pinalitan ko rin, yung sa may, tawag to? Sa may torque drive, yung mga pin doon, yung pin guide saka yung collar pin guide. <laughs> Kasi ano yan eh, partners yun eh, partners. So, pinalitan ko yun. Kasi yung sa pin niya, yung pumapasok doon sa may pinaka-collar, may ano rin, may bewang na rin eh. Kumbaga, isa yung sa mga pinanghihinalaan ko kung ano yung maingay dito pag nagtatratel ako. So, sa pagpalit nun, wala pa rin. <laughs> May maingay pa rin mga pards. May maingay pa rin sa panggilid ko. Hindi ko lang sa bandang part. At maraming pwedeng panghina, ano, paghinalaan. Pinanghil, pinaghihinalaan ko rin yung ano, pairings ko, yung maluluwang na pairings. Kaya parang may maluwang na pairings na parang alog ng bola. Pero sa pagpalit ko ng pin guide saka ng collar, parang mas mabilis siya mag ano, mag, pag in-accelerate mo siya, yung pagbuka niya, parang mas naging smooth, yun lang. Pero yung ingay na naririnig ko pag nagta-throttle, nandun pa rin eh. Bakit kaya ano? Pero pag naka-minor naman siya, tahimik siya pag nagta-throttle lang. Siguro nagsisimula yung parang vibrate, vibrate niya. Tapos, tinanggal ko pala yung isang M D L ko. Yung nakalagay sa may bracket, sa may harapan, yung labas sa may Headlight, tinanggal ko. Isa sa rason kung ba't tinanggal ko, yung pan niya sa, ayun nga, sa M D L, hindi na umiikot. Hindi na siya umiikot mga parts. Tapos may time na nagkukurap-kurap na yung M D L ko. Tagal na, siguro ilang taon ko ba nagagamit yun? Mababa naman ang, mababa lang naman ang wattage yun. Nasa twenty watts lang yata eh. Kaya hindi rin, ano sa ulan eh. Wala rin laban eh. Kung tinira ko yung isa, yung pinakamatagal na M D L ko na D S K na version one, version one. Isa lang nga lang din ang M D L ko. Ngayon, itong switch na to, bali wala na. <laughs> Hindi ko alam kung anong maganda ang M D L eh. So, comment nga kayo mga parts kung may nakakapanood ng video ko. Comment kayo kung anong magandang M D L ngayon. Huwag naman yung sobrang mahal. <laughs> Siguro mga one plus lang pwede na. <laughs> Meron kasing mga M D L, yung gumagawa ng mga review dyan. Tinetest nila sa madilim. Oo, tama naman i-test sa madilim, pero hindi nila tinetest sa ano mga parts, sa basang daanan, pag naka-asfalto, ganyan. Ang, yun ang dahilan minsan. Kaya parang useless yung M D L eh, pag sa ulan, tas basa yung daanan. Hindi mo makakita talaga eh. Maganda i-test pag sa umuulan, tas basa yung daanan, tapos ang daanan, asfalto, yun. Doon natin makikita kung magandang klase talaga ang M D L. Minsan nabubudol tayo sa lakas ng ilaw na nakita natin sa video, pero hindi naman talaga yun eh. Yung side mirror ko pala, banda dito sa bandang ilalim oh, namumuti. Ano nangyari dito? Di ko alam kung acid rain. Yung mga nakaraan kasi ulan ng ulan, no. Ang pangit na tuloy yun, eh, sa may gilid sa baba. Para siyang namumut namumuti siya. Ano nangyari? Kala mo may sabon na kung ano. Wala na, napapangitan na tuloy ako. Pero manageable naman, nakakita naman sa side. Tapos simula na rin nagkalawang, oh. Pinabayaan ko kasi, eh, no. Nakakalawang na siya, pati yung mga tornilyo andi dito. Ayan. Okay din to sa traffic, itong ganitong side mirror eh. Kaya bandang maingay talaga sa pag nagto-throttle ako. Di ko talaga ano eh. Pero tingin ko sa, uh, ang isa pang tinitingnan ko pala, dito sa may mga fairings, kasi lumuluwang-luwang na siya eh, yung mga plastic, ano, pinlock niya. Lumuluwang na siya, saka umalog-alog na eh. Tapos, update tayo sa C-Works na ano, ginamit ko na slider piece. <laughs> Sad to say mga parts na wala pang one hundred yung tinakbo. Ano na siya? Luwang na, luwang na siya mga parts. Kaya bago tayo maniwala sinas sa sinasabi ng ibang mga vlogger, mas maganda subukan muna natin. Kasi isang vlogger na nagpa-vlog about yun sa C-Works na yan eh, na magandang klase to yung <laughs> technology by Japan. <laughs> Ewan ko lang sa ibang mga parts sila, o mga accessories, o yun, accessories. Yung mga pyesa, mga parts, no?
Ang lagi kasi nilang inaano, mas mura compare sa original. Oo, oh, mas mura nga talaga. Pero yung quality, hindi ako naniniwala sa quality. Kasi quality pa yung ganun, luwang agad, wala pang one hundred ng tinakbo. Ang gamit ko, ang gamit ko tuloy na slider piece ngayon, yung gamit na. <laughs> Yung gamit na na genuine. Yun ang gamit ko. <laughs> Tinapon ko yung C-Works na slider piece. <laughs> Ewan ko lang, ako, ako lang naka-encounter niya. Maaaring mahinang klase yung ano, nagamit ko na slider piece o yung nabili ko. Pero <laughs> sure full ako sa C-Works yun kasi Shopee ng C-Works yung pinagbilhan ko. <laughs> Ewan ko lang sa ibang mga parts o pyesa nila, no? Eh, yung ibang mga vlogger, eh, di, siyempre, di ko alam, malay ko. <laughs> Di naman tayo ganun eh. Tayo nagsasabi lang naman tayo ng totoo eh, no? Hindi natin alam, baka bayad o ano, di ba? Eh, siyempre, yun ang unang iisipin mo kasi nagamit mo eh. Sabi, paano niloloko yata tayo ng mga vlogger, no? Wala, wala sa hulog yung mga pinagsasabi nila. Hindi ko alam, para kumita lang. Mas maganda, ginag- parang ginagamit kasi ng kasikatan yung ano eh, ng ibang sino man yan, putang. Yung iba kasi nagpapagamit, ginagamit yung channel nila. Siyempre, para kumita, para paniwalain. Pero kayo na mismo magja-judge kung okay yung mga binibenta nila. Mga pinopromote nilang product na basura naman. Ewan, pero ulit, ulitin ko lang, <laughs> ewan ko lang sa ibang mga pyesa kasi nag-try lang naman ako ng C-Works na slider piece. Para sa akin, lokohin ko ba kayo? <laughs> Hindi ko kayo lolokohin. Ginamit ko, binili ko, binili ko. <laughs> Wow, papakatotoo lang tayo. May nakita nga ako noon, may video. Ginagawa niyang demo, masikip daw, masikip. Oo, oh, masikip sa simula. Kahit naman genuine parts, masikip yan pag bago eh. Pero pag tumakbo yan, luluwang at luluwang yan eh. Kasi umiinit nga yung backplate. <coughs> Excuse me po. Ah, bahala na kayo mga parts kung sino yung paniniwalaan nyo dyan. Ang pininiwala ko yung sarili ko kasi nagamit ko eh, nasubukan ko eh, di ba? <laughs> Pero ayun nga, tulad sabi ko, mas maganda, masubukan natin. Sunod, di na tayo bibili nun. Genuine na lang. <laughs> Mas matagal pa yun, genuine na kahit pa paano eh matagal lumuwang sa backplate. Yan. Nung una, nung bumiyahe kami ng Bicol, ng O B R ko, ang tinakbo pa lang nito parang around mga magte thirty, thirty K pa lang bumiyahe ng Bicol, itong N MAX B one ko. May naririnig na ako niyan pero maliit lang. Tapos napapansin ko, nung bumibigat ako, o yung tumatagal, parang lumalakas siya na lumalakas. Pero kung i-compare ko sa ingay ng ibang mga motor o ibang mga C V D type na brand ng motor, mas maingay yung sa kanila. <laughs> Sa akin parang sakto ang ingay lang eh. Kumbaga kung hindi mo papansinin, hindi mo mapupuna. Ewan ko ba? Ganun talaga. Ganun talaga siguro pag ano, tumatagal na yung motor kasi walang immortal na parts ng motor eh. Kaya nasisira talaga. Lumuluwang, worn out, ganun. Samantalang nung bago, no, ang smooth-smooth, walang kadragging-dragging. Ayan, dininig ko na naman yung ingay. Pag may ano, pag may katabing sasakyan, tapos medyo kulong yung dadaanan mo, parang style tunnel yan didinig ko. Para siyang, yun nga, parang flyball na kung ano man. Para siyang flyball na slider piece na may kasamang bearing. <laughs> Woo! Hindi ko alam kung okay pa nga rin yung ano ko sa may torque drive eh, yung bearing dun. Pero tingin ko okay pa naman kasi wala pa namang ingay pag pinapaikot ko yung ano eh. Oh, bakit traffic dito? What happened to this? So ayun lang siguro for today mga pards. Yan, update lang tayo <laughs> sa mga bagay na binibili natin na akala natin ay maayos. <clears throat> Tapos yung ingay, nandun pa rin. <laughs> Hindi pa rin nawawala. So ayun lang for today mga pards. Salamat. Traffic na nga ni. Huwag mo nagagalaw kuya. Hinto, hinto. Hinto.